Magandang araw muli, mga kaibigan. Samahan niyo ako magluto ng Spanish style bangus sardines. Dahil kompleto na nga ang ating mga samya, nandito na ang bangus, olive oil, green olives, carrots, paminta, bawang, pickles, laurel at chili. Una nga lang nating nilagay itong mga carrots at isusunod naman natin ang bawang. Bali, inayos ko lang ng kaunti yan upang sa ganon ay hindi masunog ang ating bangus. Dahil ito'y lulutuin natin sa loob ng 2 oras. Bali, inuna ko lamang diyan yung mga ulo at saka buntot. Nilagyan ko ng carrot sa ibabaw sa pangalawang layer at saka itong mga pickles. Bali, 2 pirasong bangus nga pala ang ating lulutuin, pero ito'y tumitimbang ng mahigit 1 kilo. At sa panghuling bahagi, lalagay natin ang ating mga gitnang bangus upang sa ganon ay hindi siya madurog kung sakaling maluto na ito. At sa pagkakataong ito, nilalagay na natin ang mga huling ingredients tulad ng carrots, paminta at saka ng bay leaves, bawang, at ilalahat na nga pala natin dito ang ating green olives. Dahil wala naman tayong paggagamitan, kaya ilalahat na natin ito. Medyo marami nga lamang, pero sabi nila mas masarap kung mas marami ang green olives. Meron din tayong ilang pirasong chili. Hindi pala ito ay binabad na natin sa tubig na may asin, ngunit lalagyan pa rin natin ng isang kutsarang asin. Maglalagay din tayo ng 2 tablespoon ng oyster sauce. Matapos nga nating ilagay ang ating olive oil, magdadagdag naman tayo ng isang basong tubig. At yon, kompleto na lahat ang ating mga samya. Ready ready na ito at atin naman agad itong tatakluban upang sa ganon ay maisalang na natin agad sa gasol. At nung masigurado ko nang maayos ang pagkakatakip, ay agad naman itong aking isinalang sa gasol at saka sinindi. Makalipas ang ilang minuto, sumisipol na, hudyat upang pahinaan natin ang ating apoy. Makalipas nga ang 2 oras na pagpapakulo, luto na ang ating bangus. At inalis ko na agad ang pin upang maalis ang pressure. At nung masigurado kong wala ng pressure, agad ko naman itong binuksan. At pagbukas ko, wow! Napakaganda ng itsura, kumukulo pa at napakabango ng amoy niya.
Mukhang masarap at mukhang malambot talaga. Kaya kumuha na agad ako ng isang hiwa at nilagay ko dito sa mangkok upang matesting na kung malambot nga ba talaga pati tinik. Kaya ikaw kaibigan, kung ikaw ay nagki-crave sa ganitong luto, ito na ang sign upang magluto ka rin ng bangus Spanish sardines. Yan, luto na ang ating bangus Spanish sardines. At ito na nga po at kakain na si kaibigan. Ayun, kumuha lang po tayo sa ng hiwa dito at saka ng mga pickles. Subukan natin at kung malambot nga ba talaga. Sa pagkakataong ito, pinili ko talaga ang gitna upang malaman kung pati ba tinik ay malambot. At yun, totoo nga po, kayang lumambot ng ating bangus sa loob ng 2 oras sa pamamagitan ng pagpapakulo sa mahinang apoy. At yun, ayos na ayos po at masarap din naman ang ating naging luto at masarap ang naging resulta. At yun, anak ko naman po ang tumira. Ayun, kahit po mahirap siyang pakainin ng mga ganitong klaseng isda, pero sa ganitong luto ay okay daw po at nasarapan naman siya. Marami pong salamat sa inyong pong panonood at sa mga bago nating followers, marami pong salamat. Ako po si Kaibigan.